So what's up guys? <laughs> KuyaFrian Motovlog. Ayan. So ayan, magjo-joyride na naman tayo guys. Ayan. Habang maayos ang panahon, makulimlim, ang sarap magmotor. Ayan. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin dyan, sa aking YouTube channel, please subscribe naman po ang aking YouTube channel, KuyaFrian Motovlog. Ayan. Sa ang aking Facebook account, Frian Arcega po ang aking pangalan doon. So ayan guys, road trip tayo. So ayan, nasa highway tayo. Ayan, oh, kung mapapansin nyo mga motor na yan. Dapat dito lang sa gilid ng mga yan, gilid ng kalsada. Kasi dito na, pag dito na banda, nasa fast lane ka na. Diyan sa may bandang gitna, ayan. Kaya dito lang tayo sa may likod ng parang kurong-kurong na yan, oh, na tricycle. Kasi dito talaga yung daanan ng mga tricycle or motor. Eh kung nagmamadali ka naman, pwede mo namang overtakean. Pero babalik ka rin sa right side, sa gilid. Kasi nga pang fast lane yan eh, dito sa bandang left. Mga four wheels lang dadaan dyan. So ayan. So andito na tayo sa pabilihan ng mga isda. Sariwang sariwang sariwa yung mga isda nila dito guys. Puro tuna, ganun. Ayan, mga benta nila dito. Kaya traffic traffic dito guys, kasi yun nga, daming bumibili doon, oh, doon banda. Doon. Maraming bumibili na mga kan. Nagdadrop din ng mga sasakyan, bumibili sila ng isda. So sulyapan natin dito sa gilid. So ayan oh, kung mapapansin nyo, puro tuna guys ang benta nila dito. Kaya mabentang mabenta yung isda dito guys. Ayan oh. May sashimi, may anong klaseng kwan na yan na isda. Ayan, inunahan na tayo guys. <laughs> So ayan, balik tayo sa topic. So dito lang tayo sa gilid, tamang pogi rides lang. Hindi tayo nakikipaghabulan para sa ating safety na rin. So sabayan natin itong mga nakamotor na to. Ayan. So alam naman nila yung ginagawa ng mga motor na to. Dito sila sa gilid, sa right side. Kasi pang fast lane talaga dyan sa left side. Mga truck, kaya gaya niya, no? Truck na sa harap. Ang ilang wheeler pa yun, 16 wheeler. Oops. Oh, ayan. Tapos balik na naman tayo sa right side. So ganun lang dapat guys. Dapat na may disiplina tayo dito sa highway, kalsada. Para hindi tayo tawaging kamote riders. <laughs> Di ba? So gaya ng sinabi ko, itong malaking truck na to, oh, di ba nasa fast lane siya. Kasi hindi siya pwede dito sa bandang right side. Bakit kanyo? Eh siyempre maraming gaya niya, no, mga puno. Pwede siyang masabit diyan. Hindi siya talaga pwede dito sa right side ng kalsada. Diyan lang siya sa fast lane. Oh, di ba? Oh, gaya niya, mga mangga na yan, oh. Sabit-sabit siya diyan pag dito siya. Harangin yung daanan niya <laughs> sa fast lane. Baka ikaw yung sasagasaan niya eh. <laughs> Hirap na. Ah, di ba? So, ayan guys. Overtaken natin to. Then balik tayo ulit sa right side. Oh, ganun lang kasimple guys ang pagra-rides. May four wheels dyan sa likuran natin, wag natin pansinin. Kumbaga sarili nating daanan to, right side. Di pumunta din siya dyan sa fast lane, di ba? <laughs> Maliban na lang kung ambulansya, eh talagang mag-give way ka rin.
Oh, yan. Mga matitinong tricycle yan. Alam nila eh. Alam nila na dapat dito sila sa right side. Ganito yung mga tricycle dito sa La Union, guys. Matitino. Ayan. Alam nila yung ginagawa nila. So, yan guys. Hanggang dito na lang. So, see you ulit on my next vlog.